Umaga na naman dito sa akin ngayon mga lods. So dapat pauwi na sana ako, kaya lang problema, low tide. Hindi pa ako makaka-travel pauwi. Kasi hindi makapasok yung bangka doon sa bukana namin, low tide. Dito muna ako palutang-lutang sa dagat tapos magsubid-subid. Ayan, umaga na oh. Nagsubok ako magpailaw kagabi. Sobrang hirap ng pamain. Mahina pa yung daraw mga lods, gawa na maliwanag pa yung buwan. Mabuti naman kahit na mahirap yung pamain, pinagbigyan pa rin na makaswerte ng biyaya mga lods. Nakahuli tayo ng malaking isda. Ito, pakita ko sa inyo. Oh, ito pa ibang huli kagabi oh. Yan isa, dalangdang. Ito meron pa dito sa box. Giaisan ko kagabi. Kala ko kagabi mga lods, malapunti. Hindi pala. Ahaan pala. Paglagay ko sa ice, nagbagong kulay. Ahaan pala. Medyo maganda rin mga lods. Mahigit 5 kilo din ito mga lods dito. Ayan oh. Sa box. Yung actual na video mga lods, ito panoorin nyo na lang. Medyo good size itong kumain mga lods. Lakas. Ano isda to? Pupunta sa mababaw ah. Yan pa ay mga lodi, bulaw. Sumama na, lambot magaan na. Uy, mamirsa pa rin. Ano isda kaya to? Matanaw ah. Uy, kalaking ano. Malapunti. Malapunti mga lods. Ah. Laki malapunti mga lodi. <laughs> Laki malapunti. Sarap na pag binigyan ng ganito mga lodi. Tabi ka muna. Dali. Siguro di mo natin maya. Kapalag pa, wala pa mga stainless yung kawil ko. Ah, pangalawang huli ko nito. Oh, isa kaya hindi ko na videoan. Bilis ng pangyayari. Wala din yan yung kabila kay nagingaw. <laughs> Buhay pa oh. Hinga-hinga pa. Ito yung malapunti. Ayos. Ganda na pagkasabit ng kawil mga lods oh.
Ito yung mga gusto kong pagkasabit. Walang kawala. Hindi basta-basta matanggal ang kawil. Okay. Yari na ito mga lods. Ayos. Mahigit 5 kilo mga lodi. <laughs> Pamain ko, oh. Durog-durog niya, oh. Ito yung kanina, unang huli ko. Gingaw. Oh. Oh, buhay pa yan, oh. Gumagalaw-galaw pa yung hasang. Mabilisan yung pangyayari kaya na pagkain niya. Sige. Kaulit, baka madagdagan pa. Ayos. Ang ganda pagkadali mga lodi. Yan ang pamain ko. Ito. Nag-iisa na lang. Baka may magdaraw pa rin mamaya. Dalawa yung huli ko mga lodi kagabi. Ah, isang ahaan. Ito yung ahaan, oh. Laki nito mga lods, oh. Dali, kunin ko. Buntot na lang. Oh, ah, grabe taba. <laughs> Laki ng tiyan. Ano ba ito mga lods? Nasa 8 kilo pala ito. Laki pala, ang bigat pala. Oh. Kala ko nga 5 kilo lang. <laughs> Nasa 8 kilo pala ito, ang laki. Aan. Kala ko kagabi malapunti. Itong isa, huli ko kagabi na. Ito yung gingaw, tawag sa amin. Masa ano siguro, 4 na kilo din. Ayos. Tapos ito kahapon, habang papunta ko rito, daanan ko, kain sa subid. Tulingan, mahigit 2 kilo. Goods. Okay. Mamaya baka may maglabas pa na kawan, magsubid-subid muna ang inyong lingkod, baka makadagdag pa ng huli bago mag-travel pa uwi. Okay. Yung paghuli ko pala ng pamain ko mga lods, ito, panoorin nyo na lang. Sinalubong ng kawan mga lods, oh. Kaarya ko pa lang. Nakadaan ng kawan. Ating ilang piraso. Wala. Yan oh. Ilang piraso. <laughs> Bula-bula na maliliit. Isa. Dalawa. Tatlo.
Apat, anim. Anim na pirasong kumain. Kaya maganda pag nakadaan talaga ng kawan mga lods. Anim na bulaw-bulaw. <laughs> Pamain. Sana makahuli may na malaking isda. Sobrang hirap na maghuli ng pamain. Mahina yung daraw kagabi, gawa na maliwanag pa yung buwan. Pero kahit pa paano, ayan, nakahuli pa rin ang mga malalaking isda. Okay! Maraming salamat sa biyaya, Lord. <laughs> So ayan, nakadaon na tayo mga lodi, oh. Dito na yung bangka, safety na. Buti nakapasok na yung bangka dahil nag-angat ako yung tubig. Yung huli ko dyan pa sa box. Diskarga ko muna mga lods, tapos doon titimbangin tayo sa bahay. Tingnan ko ilang kilo malaki. Estimate ko mga lods, mga 7 to 8 kilos. Sana tumama tayo. Okay, tara, let's go. Samahan niyo ako. Oh.
Sana damo.
Dito na sa bahay mga lods.
Ay kung kita na
Timbangin natin malaki na to. Kung ilang kilo. Tingnan natin.
mga 5-5 yan. Mga 5 lang yan.
Grabe kalaki tiyan.
5, 5, 5.
Bubusog lang.
Hop.
7.3.
Uy.
Ayan siya mga lods, oh.
Inisubukan ito.
7.3.
At yung mura agad to.
Ito yung maliit na gingaw natin.
Ay, gingaw pala yan. Kala ko haan pa rin. 3.
2.9.
Maliit.
Bansot pa, bata pa. Tintulingan. Ay, may isda pa pala itong maliit, oh. 2 kilos. So, yun. Ito na ang swerte yan nahuli ngayon mga lods. Pambiling bigas.